Hindi pala talaga biro yung nangyari talaga sa anak ni Kuya Kim. Sa totoo lang kasi, minsan mag-ingat talaga tayo sa mga words natin. Hindi talaga maganda yung makapagsalita tayo ng sobra-sobra sa ating kapwa. No, akala kasi natin yung makikita natin, akala natin strong sila, healthy sila, mentally ay okay sila. Kung hindi na pala natin alam na emotionally ay down pala sila. So, piliin pa rin talaga natin maging kind, maging nice sa ating kapwa ba, guys. No? Kaya, ang hirap eh. No? Makapagsalita tayo ng hindi maganda. Hindi kasi siya nakakatulong. Though, hindi naman talaga natin napi-please talaga yung lahat ng mga tao kasi kanya-kanya naman talaga tayo ng ugali. Pero hindi porket ganun ka, ay magaganon ka na talaga sa kapwa mo. Kung hindi ka masaya sa buhay mo, huwag ka mandamay ng iba. Kaya nakakalungkot na makita pa, syempre masakit yun sa part ni Kuya Kim ba, na batang-bata pa yung anak niya, tapos na ganun. Kasi hindi niya talaga kinaya siguro yung ganung emotionally, ano talaga siya, down talaga siya ba. Masakit yun bilang isang magulang. Ramdam na ramdam ko talaga yung ganong kasakit. Di ba nga napanood niyo na rin na nagpaalam na si Kuya Kim doon sa ABS-CBN. Kasi syempre, habang nagre-report siya na talagang nagsasalita siya, I feel him talaga eh. Ako nga, nawala nga sa akin, jowa lang eh. Eh sa how much more sa kanya, anak talaga. Di ba? Ano yung pain talaga na maramdaman niya sa puso niya. Kaya kahit siya siguro hindi niya isipin yun na mangyari yun sa kanya. Grabe. Sobrang sakit nun. Ramdam na ramdam ko talaga yung ano ni Kuya Kim. Kasi yung batang to talaga niya, kita niyo naman guys, sobrang talino niya ba. Wala akong, ang magsasalita talaga siya, talagang gumawa din siya ng sarili niyang pangalan, di ba? Kasi may mga pangalan na yung mother pa, si Kuya Kim at saka yung asawa niya eh. Eh siya ganun din eh. So sino mag-expect ng ganun, guys? Kaya minsan sa mga anak natin, no? Isa din yan sa mga lesson na kailangan din natin na kumusta yung mga anak natin, kung okay lang sila, may mga problema sila, huwag natin silang anuhin. Kailangan pa rin talaga i-check pa rin natin sila kung anong pinagdadaanan nila kasi may mga bata talaga na hindi talaga nila kaya. Sa panahon kasi ngayon, iba eh, kaysa noon, di ba? Dati nga noon, parang okay-okay lang tayo eh. Dahil dami natin pinagdadaanan sa buhay. Pero ngayon kasi parang ang bilis na lang kasi na anuhin, tapusin yung buhay nila pa. Sa totoo lang. Kaya mahirap eh sa ganong age, no? Na dumaranas ng ganong sitwasyon. At wala pa yata pa siya sa Pilipinas, nasa ibang bansa pa siya. Kalungkot ng ganun, guys. Sa totoo lang. Ang hirap ng Basta, parang ngayon, alam mo ba yun, yung dumadaan sa newsfeed ko, puro na lang patay. Ito naman si Queen ng Thailand, namatay din. Sino pa yun, yung dancer na dati ng Eat Bulaga at saka ng ano yun, namatay din. Ay, Diyos ko Lord. Lahat ng dumadaan sa newsfeed ko, puro patay. Mula nung nawala silang nga, para ang daming, ay nako, Diyos ko Lord, patawad. Ang daming nangyayari. You know, parang humabol talaga sa undas. Diyos, oh my God. Nakakalungkot, nakakalungkot sa totoo lang. Kasi, naranasan ko eh. Oo nga, ganun lang, jowa nga lang, pero ang sakit-sakit. Di ba? Na hindi ko naman siya nakakasama ng matagal, pero ang sakit nun. Eh, Diyos ko, ito anak mo pa. Ano kaya yung sakit nun, guys? Na hindi mo talaga maano yung sakit na naramdaman ni Kuya Kim. Lalo ng asawa din niya. Pero yun lang, condolence, no? Naway talagang pakatatag lang talaga. Sila, family ni Kuya Kim. Yun lang. Ay, kaya piliin pa rin natin maging okay. Maging okay sa kapwa natin talaga, guys. Yun lang. Bye.